Hello, good morning. Napaka-bless ko sa mga anak ko. Biruin mo, bago ako umalis ng Bahrain, binook ako ni Met ng 11 days sa hotel. Nakapagpahinga sa hotel, nakagala sa Bahrain. Inarkila pa niya ako ng tour, one day tour. Tapos ngayon, eto naman ngayon ako. Pag uwi ko ng Pilipinas, lalo ako na surprise. Kasi nag-book pa rin sila ng another room, another hotel sa loob to ng hotel. Ayan, na, ang dami pagkain. <laughs> Pinamili pa ako ng anak ko si Maye ng marami pagkain. Talagang hindi ako magugutom. <laughs> Habang nandito ako sa, ano, naka-stay ako sa suite. Sa suite. Suite. Paano ba yun? Suite? Suite? Basta yun. Yun na yun. Nirent nila. <laughs> Isang room. For 1 week ako dito. Pahinga ako dito 1 week. O, tingnan nyo, ang ganda. Kompleto. At tingnan natin yung ref. Oh, ang dami kong tubig. Tingnan nyo naman yung ref. At <laughs> eto pa yung pinaka-Twitter love ko. Naku, naku, usyos, nakasali daw siya sa vlog. Sali daw siya sa vlog ni Mama. Tingnan nyo naman yung ref. Ang daming laman. Oh, praise God. 1 week ako dito sa loob ng parang pinaka-hotel na to. At kasi kasama syempre yung pagkain ko sa pusa ko. Dito ko muna pansamantala kainan ng pusa ko. O ayan, nag-init ako ng tubig kasi magkakape ako. Sabi niyo, organize na organize lahat. Yung bang talagang makakapagpahinga ka, makakakain ka ng maayos, makakakilos ka ng maayos kasi kumpleto siya, di ba? <laughs> Kaya renta kayo dito pagka talagang yung babakasyon kayo, kaya talagang gusto nyo magpahinga, galing kayo kung saan. <laughs> Na gusto nyo magpahinga, talagang binigyan ako ng kapahingahan ng mga anak ko. Thank you, Met, Maye. Ayan, dyan na yung kwarto ko. Ayan, pasensya na sa kwarto ko, nakakalat yung mga gamit ko. Kasi naghahanap ako ng maisusuot ko. Eh, yung mga damit ko naman na nakalagay dito sa maleta ko, sa luggage ko, is puro pang TikTok. Ayan, oh, tingnan nyo, ang ganda. Dalawa yung kwarto. Diyan natutulog si Maye kasi sinasamahan niya ako. O, di ba? Ang ganda-ganda. Ganda-ganda. <laughs> Ang ganda, ayos na ayos. Tapos ito, ang pinakagusto ko sa lahat. Yung malaking-malaking mirror niya. Malaking-malaking mirror niya sa sala. Ang ganda. O, di ba? Ang ganda ng hotel. Ano, hotel na to. Yan, may electric fan. Dito sa isang kwarto may aircon, may TV siya. Tapos ang ganda ng kanyang plant, artificial plant. Meron siyang sala set. Meron siyang maliit na sala. Ayan, ayan, dyan yung, <laughs> ayan yung pusa ko, tinitingnan niya yung ano, CR. Ayan, dyan yung CR. Ayos na ayos, malinis na malinis din yung CR. O, ayun. <laughs> O, diba? Napakaswerte ko sa mga anak. Tignan nyo naman. Ito yung pinakaano niya, oh. Kaya, mag-book na kayo dito. O, ayan po. Ayan. Dito po yan matatagpuan sa Deca Homes. O, diba? Napakagaling ng naisip ng owner nito. Deca Homes. Yan. Dito niyo siya matatagpuan sa Deca Homes. Ano po to ha, hindi ako nag-advertise. Kung hindi, sinishare ko lang yung napakagandang experience ko dito na ngayong umuwi ako. Dahil sa mga anak ko na simula bago ako, nasa Bahrain ako, binook nila ako ng 11 days hotel, hanggang dito sa paglapag ko dito sa Pilipinas. O, di ba na? Napakaswerte natin sa mga kapatid mo, sa Ate Met, sa Ate Maye, swerte-swerte. <laughs> Yung kinikis niya ako, kinikis niya kayo, kiss niya, oh, thank you daw Ate Mayet. Ate Maye, kinikis niya, oh, kinikis niya cellphone eh. Nagti-thank you yan, thank you daw. Salamat po, sabi mo, God bless po sa inyong lahat. <laughs> Oh, di ba? Oh. Oh, masaya na ang anak ko. Oh, di ba? Wala nang mananakit sa kanya. Masayang masaya na yan kasi naiuwi na siya ng mama niya. Oh, di ba? <laughs> Say thank you, Father God. Thank you, mga Ate Met, Ate Maye, San EJ, San Ivan. Salamat sa inyo. God bless sa inyo mga anak. Pagpalain kayo ng Diyos. Hallelujah. Sobrang saya ko po. Ito po ako. <laughs> Ayan po ako ay mamaya na ako magsiselfie. Naghahanap pa ako ng maisusuot ko na pwede dito sa Pilipinas kasi pang TikTok lang yung ano ko eh. Yung mga nandito sa luggage ko. Pinakargo ko pa yung mga damit kong pwede dito sa Pilipinas, pambahay-bahay, pangalis-alis. Tsaka nandun pa sa bahay na ni Maye. Nandun yung mga naiwan kong gamit noon. Umuwi ako ng 2022. Lahat ng mga gamit ko nandun pa sa bahay ni Maye. So, hanggang dito na lamang po. It's me again, Mayette. Maraming salamat po sa lahat. Ingat kayo lagi and God bless you.